Hi guys, when you mix <coughs> when you mix gray and purple, the result is this.
Ayun, oh, may sabon pa, be.
And pink. Ay.
What are you doing? Oh, guys. Hi, guys! Hi, guys!
Ay, be, iniupuan mo yung ano ko ba? Ito yung result, yung color niya, guys.
Later.
Be, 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 be.
Later! Candy to?
Be.
Candy to?
Ah, ah.
Taya.
Ay.
Mm. Sarap ah.
Be, be, be. Hmm.
Later.
Ang ganda ng color, pe, oh.
Hi, guys! Ang ganda ng color. Favorite color ko pa naman to, guys. Ba't may ganyan ka?
Be.
Ayaw nga pala yung sugat mo kahapon.
Be.
Di ba yung sugat mo kahapon yan? Yung nadapa ka?
Ganda. Ah! Umitim.
Umitim daw ah.
So, guys, bibigay ko sa kanya to.
Putek.
Diba?
At ito, guys, instant soap tablet siya, guys. O M G.
Oh, tara, dito tayo. Dito, dito. Gusto
Pares kami. Pakita mo, wait lang, wait lang. Ito yung... Lang.
sa akin. Ito. Ano yung yung pink ko eh.
Ha?
Sayang, andun yung pink ko. Andun na.
Anong pink?
Tapos,
Wala akong ano din. Ito kaya muna. Kunyari. Kunyari lang ha.
lo, akin yun.
Kunyari nga. Okay, ito guys, napakita mo.
Ito guys yung result sa akin at kay Lexi. Ito sa akin color pink kasi wala akong ano. So, wala si Lexi ganito. Tsaka, yung ganito ko. Guys, andun guys. Ito guys.
Yung clay mo ba?
Oh. Guys, yung clay ko color pink pa lang. Andito na sa water, guys. Ito yung kay Lexi, guys. Ito kay Lexi. Ayan, guys. Ayan. Akin to, guys.
A S M R. Bigay ito sa akin ng kuya ko since Valentine's na ngayon, guys. Happy Valentine's pala dyan sa may mga asawa na char.
Ayan. Half lang natin. Di ko